Hello mga ka-Leonamblog, eto na po ang latest news October 25. Aliw ang naging pahayag ng Kapuso Award-winning actor na si Dennis Trillo patungkol sa talamak na isyong korupsyong lumalaganap sa bansa. Sa kanyang Facebook post nitong Biyernes, October 24, ibinahagi niya ang kanyang pagbabayad ng buwis sa gobyerno. "Done na po magbayad ng tax nung isang araw," panimula ni Dennis. Pagpapatuloy niya, "Pwede nyo nang nakawin ulit." Agad naman itong umani ng samot-saring komento mula sa madlang people ang naturang post ni Dennis. "No need to remind po, matik yan sila," saad ng isang netizen. "ICI, DILG show jail for those who may be indicted in probe." Comment naman ng isa, "Naku naman idol, binusog mo na naman ang mga senador at kontraktor, tuwang-tuwa na naman sila niyan sa'yo po Dennis Trillo. Thank you, from a Nepo baby," say naman ng isa. "Salamat daw po Sir Dennis Trillo, may pang-wagyu at pang-Birkin na po mga Nepo babies natin," hirit naman ng isa. Matatanda ang ilang linggo na ang nakalilipas buhat ng simula ng investigasyon patungkol sa maanumalyang flood control projects kung saan natuklasan na maraming mga ghost at substandard na mga proyekto ang Department of Public Works and Highways, DPWH, kung saan dawit ang pangalan ng ilang mga senador at kongresista. Thank you for watching Pid Makisuyo, like and share lang po, maraming salamat po, alright.